Limang paraan upang makapagsimula ka kaagad sa mga gusto mong gawin. Kung napanood mo po yung live ko nung nakaraan, mas maiintindihan mo yung pag-uusapan natin sa video na ito. Sa mga pagkakataong nagdadalawang isip ka kung paano magtagumpay o mag-start sa mga gusto mong gawin, lagi mo lang tandaan na ang simula ang pinakamahalaga. Kung matutunan mong mag-take initiative at magsimula, makikita mo na ang unang hakbang ay magpapadala sa'yo sa maraming pagkakataon at magpapalakas sa iyong mga motibasyon. Sa video po na ito, i-share ko sa inyo yung mga unang hakbang at mga strategy na kung saan ay magpapalakas po ng inyong loob upang masimulan na agad ang mga gusto ninyong gawin. Handa ka na ba? Type handa na sa ating comment section. Pero bago yan ay magpapakilala muna ako sa inyo. Ako nga pala si Maricel Butad at ito ang aking ikukwento sa inyo sa video na ito. twenty twenty, nagsimula talaga ang mga tao na pumasok sa social media talaga. Pandemic time yan and ako po ay takot talaga na humarap sa camera. Yun ang problema ko kasi nga yung mga kakilala ko, yung mga nag-adapt na kaagad no sa pangyayari or sa mga pagbabago, ako po yung hindi agad nakasabay. Bakit? Kasi unang-una, hindi ako sanay na humarap sa camera. Pangalawa, nahihiya ako at yung boses ko hindi ko gusto. Yun lang talaga ang problema kasi yun ang nakakahadlang sa akin para hindi ako makapagsimula na agad. In year twenty twenty din, no, yung boyfriend ko, na asawa ko na po siya ngayon, ay siya po yung nakatulong sa akin na i-push ako na kailangan mo nang pasukin talaga ang social media dahil nga, ayun, yung tindahan mo nagsara na. Tapos, kailangan mo talaga na mag-social media na. Ayusin yung Facebook mo. Although may Facebook na po ako noon, pero hindi nga ako active yun sa pag-video-video or pagharap ng camera kasi, eto ha, unang take ko ng, um, video po na kung saan hindi ko talaga gustong tingnan yung mukha ko. <laughs> Pangit na pangit ako sa sarili ko. And then kapag ah, naririnig ko yung boses ko, ayoko talaga, ayoko talaga. Kahit yung boyfriend ko, sabi, okay lang naman ah, masasanay ka din. And siya yung tao na nag-push sa akin. Although, sabi ko nga, eh paano pag walang manood? Eh paano pagka, basta ang dami kong problema. Iniisip ko kaagad ang views, baka kung ano yung sasabihin ng ibang tao. And then, eto na, wala nang choice talaga eh, kasi hindi tayo, hindi kami nun makalabas. Pandemic, halos lahat naman siguro tayo no hindi makalabas. So, yun na lang ang tanging solusyon para kahit papaano, eh, may pakilala ko din yung ginagawa kong negosyo. So, eto na. December eighteenth, twenty twenty, ito talaga yung kauna-unahang video na nag-promote ako ng mga produkto. Ito ay mga produktong, kumbaga, ano talaga siya, napapanahon kasi nga mga food supplement, beverages, and mga beauty products. So, nung time na yon, tinulungan ako ng boyfriend ko. Ito yung ano, yung asawa ko na ngayon, tinulungan ako. Ito yung unang video ko na kung saan ay uh, gumawa kami ng video. Ito ha, yung solusyon na lang para hindi ako gaanong ma-mental block. Kasi ito ang problema ko, pag humarap na ako sa camera, ayan na, nakakalimutan ko na kung ano yung sasabihin ko. So, ang unang ginawa namin is nagsulat kami, napakahaba, talagang pinaghirapan ko. Ayan, so, pinaskil dyan. So, may laptop dito sa harap ko. Ito, kung nakikita mo, may laptop dyan. Hindi talaga yan yung, yung laptop ay props lang yan, pero nandyan talaga yung script na sasabihin ko kung ano yung benepisyo ng mga ibinibenta ko. And ayun, tuloy-tuloy na yun. So, ilang take din yan bago nangyari yung video na yan. And doon nagsimula. So, sabi ko, ay wala namang ano, like, wala namang, hey, tuwa na natin to, sabi ng asawa ko. Hindi, ituloy-tuloy lang natin yan. So, yun na nga, sa madaling salita is, tinuloy-tuloy namin hanggang sa meron pong nag-comment doon na sabi niya, wow, ano, basta nakaka-encourage siya. And merong mga nag-P M, uy, tuloy-tuloy mo yan, meron ka pong potential na, na gumawa ng video. Uy, naganahan naman ako. Kahit isa lang yung nag-comment, tapos may nag-P M, sobrang nagpapasalamat ako. And sa madaling salita, dahil nga, tinuloy-tuloy namin yon at uh, talagang hinarap ko na yung kinatatakutan ko, kahit ayoko yung boses ko, kahit ayoko yung mukha ko. Pero ganun pa man ay salamat sa Diyos dahil doon nakilala po ang ating page, no? And at the same time, may mga taong nagtiwala sa atin kahit sa Luzon, Visayas, Mindanao. Nagugulat na lang po ako is bumibili sila sa akin, yung mga kakilala ko. At eto pa, mas marami talaga yung nagtiwala sa akin ng mga hindi ko kakilala. Kumbaga, nakilala lang nila ako through social media, dito sa Facebook, sa paggawa ko ng video. Sa video po na ito, isi-share ko sa inyo yung limang paraan para ay makapagsimula ka na kaagad sa mga gusto nyong gawin. At dapat, kung merong mahadlang dyan, is alamin mo kung nag-a-adapt ka na ba sa pagbabago po ng ating mundo. Kasi nasa social media na nga ang mga tao. Pero itong limang paraan na to, ito yung uh, na-experience ko din na ibabahagi ko po sa inyo. Handa ka na ba? Kung handa ka na, type ka naman sa comment section natin dyan na handang-handa na akong matuto. O, handa nyo na rin yung inyong ballpen at saka notebook. Isulat nyo na to para meron kayong babalikan after sa video na ito. Okay? Una ay kailangan mag-set ka ng clear goals. Bakit clear? Bakit malinaw na goals? Kasi dito, dapat maging specific ka kung ano talaga yung gusto mong makamit. Halimbawa, katulad ko na gusto mo rin makapag-start ng uh, iyong uh, maging content creator ka kung gusto mo gumawa ng video mo, no? So, i-make sure mo muna na maging specific ka. Kung para lang ba sa views, kasi may iba gagawa daw ng video para kumita.
Pero alam naman natin na hindi ganun kadali. Kaya kailangan klaro, no, yung pag-set natin ng goals. Halimbawa na lang din, kung magtatayo ka ng iyong sariling negosyo, i-make sure mo yung first step na gagawin mo, ano ba yung una mong gagawin? Mag-research ka or gagawa ka ng business plan. Set ng clear goals. Isa pang paraan para ikaw ay makapagsimula na kaagad ay start small steps. Huwag ka pong mag-hesitate na magsimula agad kahit sa maliit na steps muna. Dahil alam naman natin na ang maliit na steps na yan or yung maliit na progress na yan ay makakatulong po sa atin upang makuha ang mga momentum na kailangan talaga natin. Isang paraan pa, no, para makapagsimula agad tayo sa mga gustong nating gawin ay gamitin ang iyong resources. Kung ano yung meron ka na ngayon, tingnan mo yung mga bagay na meron ka na ngayon and then ano yung gagawin mo, kailangan mo pong magamit agad ito. At kung meron ka ng kakayahan, gamitin na agad yan. Kung meron ka ng skills na kumbaga magagamit mo sa pagpaplano mo sa unang hakbang. Tanggalin ang mga hadlang. Alamin kung ano ang mga posibleng sagabal sa iyong pagsisimula at maghanap agad ng solusyon upang malampasan ang mga ito. Disiplina at oras. Ayun. Mag-set ng time po para sa iyong mga gagawin at para sa iyong layunin. Nang sa ganun po ay sa pamamagitan nitong pagiging disiplinado natin, ito po ay makakatulong upang tayo rin ay makapag-focus sa ating mga trabaho. Pinaniniwalaan ko talaga, hindi mo kayang mag-isa to. Kaya kailangan po merong taong tutulong sa atin na i-push tayo na gawin itong ating mga gustong gawin na kung saan po ikaw ay magpatuloy pa sa kung ano yung nasimulan mo sa maliit na hakbang. Tanggalin mo na yung pag-iisip na kailangan perfect ang mga bagay-bagay or perfect dapat ang pagsisimula. Hindi po. Kailangan nating maintindihan na ang pagsisimula ay nandun talaga tayo sa proseso na nagkakamali. Walang perfect, tandaan nyo yan. Huwag nyo na pong palampasin ang chance na kung saan ay maging bahagi ng aming ginagawang community, ang mga Maceskartesabuhay na kung saan po dito ay pwede kang matuto, pwede kang mag-share, and at the same time, yung mga members na andito, kailangan po ay may goals tayo. Set ng clear goals kahit sa maliit na muna, at the same time po may passion at ikaw naman ang magbahagi dito para ma-inspire tayo at magtulungan tayo sa isa't isa. Sa limang paraan na nabanggit ko na ito ay nagbibigay ng practical na steps upang malampasan ang pagkatakot. Kaya mahalaga talaga, ah, mahalaga ang pagkakaroon ng clear na goals upang magbigay ng direksyon.
Start small muna para hindi mabigla at huwag magmadali. Iwasan natin ang pagiging perfectionist sa mga bagay-bagay dahil alam naman natin na sa pagsisimula ay walang perpekto, di ba? At sana po ay may natutunan kayo sa video na ito. And siya nga pala, papakita ko na rin yung mga nabanggit kong products din, no, na na-share ko sa inyo. So, etong suot ko, no, available to sa aking page, Tindahan ni Mase. Ayan, sa mga gustong magpa-customize, gusto ng mga giveaways, available po yan sa Tindahan ni Mase. Kaya wag lang kayong mahiyang mag-P M dyan. And at the same time, kung gusto nyo po talaga na matry din yung mga nabanggit ko kanina, kanina nga, na yung mga beauty products, yung beverages, mag-P M lang din kayo sa akin at uh, matutulungan ko kayo dyan. Dahil ito'y nakatulong din naman sa akin. Hanggang dito na lang po ang ating video at uh, sana po may natutunan kayo and uh, pa-share, pa-like, and don't forget to follow na rin po sa ating page na ito. Huwag niyo pong kakalimutan itong sasabihin ko ha, na lagi kong pinapaalala sa ating lahat na success start when you decide to begin. Basta, dito magsisimula ang lahat. Magsimula ka, kahit sa maliit lang na mga bagay. Maraming salamat at sa muli, sa susunod na video magkita-kita tayo. Maray!